Opo, Your Honor, pero
Ibig sabihin, hindi mo ma-impluwensya yung mga barangay captain mo?
Wala po akong impluwensya para dyan po, Your Honor.
<laughs> Alam mo, wag mo akong gaguhin, ha. Naging mayor din ako. Naging mayor din si Senator Gatchalian. Naging mayor din si Senator JV. Huwag mo kaming gagawin dito. Ibig sabihin, wala kang impluwensya sa mga barangay captain mo?
Wala po, Your Honor.
<laughs> Eh, mahina ka, mayor. Paano ka nanalong mayor kung wala kang impluwensya sa mga barangay captain mo?
Hindi.
Anyway, that's besides the point, Madam Chair. At least inamin niya na ito mga barangay niya, mga barangay captains niya, nag-award dito sa BET kung saan 70% ng shares ng BET ang pagmamayari niya ng common law wife niya na si Garly Macaranas. Alright?